Ang ating pag-uusapan po ngayon ay tungkol sa diabetes. Napakarami po ng merong diabetes at sinasabing noong una, ang diabetes po ay namamana. Pero ngayon pong panahon ngayon ay uh, ito po ay nasa pagkain, nasa lifestyle. So napakahalaga po na ingatan po natin ang ating katawan upang hindi po tayo magkaroon ng problemang tinatawag na diabetes. Ang diabetes po ay ang uh, pagiging uh, problema ng atin pong glucose or insulin level sa atin pong katawan. So, ang atin pong pancreas, siya po ang nagpro-produce ng insulin na maaari pong nagamit or hindi nagamit ng atin pong katawan. So, ang uh, glucose pong ito ay ginagamit talaga ng ating katawan upang tayo ay uh, mag-produce ng maraming energy. Pero kung tayo naman ay walang masyadong ginagawa, pero madami tayong kinakain na Uh, matatamis, carbohydrates, fructose, lahat ng yan na klase po ng sugar, hindi po ito nagagamit at ito ay nag-i-stock lamang sa ating katawan na hindi po maganda. Ang atin pong blood sugar ay malalaman sa mga test tulad ng fasting blood sugar. So ang fasting blood sugar po ay uh, chinecheck tuwing umaga na kailangan po at least twelve hours po kayo na walang kinain or ininom. So ang normal blood sugar po dapat ng isang tao is five point six. Pero pag ito po ay five point seven to six point nine, kinukonsider na po ito na pre-diabetic. So pagka po pre-diabetic, uh, kailangan nyo na po mag-diet. So umpisahan nyo yan. Pero minsan po pagka po nasa mga five point, ano na, mga six point five, uh, minsan ay binibigyan na po ng maintenance sa mga pre-diabetic. Pero kung ito po ay aabot sa seven pataas, ito po ay kinoconsidered na, na diabetic, lalo na po pagka ang test na ginawa ay yung H B A one C. So, yan po. Pagka po kayo ay tumaas sa seven yung blood sugar, kailangan na po kayo mag-maintenance ng metformin o kaya naman po ay nag-i-insulin na. Ang uh, ganito pong problema, kailangan po ay uh, ano, yeah, sabayan niyo po ng pagda-diet kasi hindi ho pwedeng puro gamot lang tapos hindi naman kayo nagkakaroon ng disiplina sa sarili. So kailangan din po ang exercise, hindi lang po puro diet, no? So ang atin pong uh, pagtaas ng blood sugar ay may mga simptomas. So unang-una po yung tinatawag natin na polyuria. Ibig sabihin po kayo po ay ihi ng ihi. Yung mga tao po na mataas ang sugar, usually sa magdamag nakakalima, anim na bangon yan para umihi. So yung urge niya po ng pag-ihi ay talagang mayat maya. At mapapansin po ng mga diabetic patient na yung kanila pong underwear o kaya yung droplets po ng ihi, inilalanggam kasi matamis nga po ang inyo pong ihi. Uh, isa pa pong simptomas na kayo po ay mataas ang sugar is yung tinatawag natin na polydipsia. Ito po yung inom naman ng inom kasi uhaw na uhaw.
Pakiramdam nyo is nanunuyo yung inyong lalamunan, lagi kayong uh, uh, kinakapos sa tubig, ang inyong laway ay nanunuyo. So dahil nga ihi ng ihi, uh, rine-require din na uminom naman ng uminom. Ang pangatlo po ay yung tinatawag natin na polyphagia. Ito naman yung uh, uh, kondisyon na kayo po ay laging gutom, nagki-crave po kayo sa pagkain. At kung mapapansin nyo po, yung mga diabetic patient, sila po ay malakas kumain pero hindi po sila tumataba. Bagkus, yung matataba na is bigla pong pumapayat. Yun po yung isang palatandaan na tumataas po yung inyo pong sugar level kasi nagkakaroon na po ng imbalance sa inyong katawan. So isa pa pong simptomas ng pagtaas ng sugar, yung tinatawag natin na ano, uh, diabetic uh, retinopathy. Ito po yung panlalabo ng mata. Ibig pong sabihin na apektuhan na rin po yung mga blood vessels papunta sa inyong mga mata. Kaya po unti-unti po itong lumalabo at meron po mga cases na talaga pong nabubulag yung mga diabetic. So nakakalungkot po. Ano, isa pa pong simptomas yung tinatawag natin na diabetic polyneuropathy. Ito po yung pangingimay ng mga kamay at paa na minsan po hindi nyo na nararamdaman yung inyong pong talampakan na uh, habang kayo naglalakad. O kaya naman minsan dahil nga bad po yung circulation ng dugo sa inyo pong mga paa, umiitim po yung mga balat ng mga pasapaan ng mga diabetic. At minsan naman po ay nagkakaroon na yan ng sugat, tinatawag na gangrene, kaya dumadating sa puntos na napuputulan po, na-amputate po yung mga diabetic patient, no? So may mga condition po na pwede pong uh, maging komplikasyon ng diabetes. Unang-una po yung uh, pagtaas po ng uh, presyon, ano? Nagiging hypertensive po kasi nga po malapot ang dugo. So ang nangyayari, kailangan pong pataasin ng puso ang presyon para po ma-circulate lahat ng dugo sa ating katawan. Pangalawa po is yung pong heart disease, ano? Pwede pong uh, magkaroon ng problema ang puso at uh, nababarahan po ito ng mga uh, namumuong uh, dugo dahil sa kalaputan po nito. Gayon din po yung ating kidney. Nagkakaroon po ng mga komplikasyon sa kidney dahil nga po uh, hindi niya po masala ng maayos yung dugo dahil nga sa problema na pagtaas po ng sugar level. And yung pangat, pang-apat naman po is pwede pong ma-stroke ang isang diabetic patient kasi sabi ko nga, uh, isipin niyo po yung inyong ugat na dinadaluyan ng mabagal na dugo para yung hose ng tubig na nagkakaroon na ng lumot, ano? So pagka po tumaas ang presyon at tumakas yung lumot o yung bara na yon at nakapunta po sa inyong utak, yun po ay tinatawag natin na stroke. So napakahalaga po ng participation ng sa pagkain ng atin po mga pasyente. Kailangan po ay talaga magda-diet po kayo. Hanggang isang rice na lang po kayo sa maghapon. Uh, kung pwede i-substitute nyo lang po ng oatmeal, yan, makakatulong yan. O kaya po ay kamote, pwede po yan. Tapos um, Yung pag-inom po ng apple cider vinegar, makakatulong yan. Pagkain po ng okra, makakatulong din po yan sa mga diabetic patient. And uh, of course, yun pong pag-inom ng tubig, at least uh, ten to fifteen glasses of water every day. Uh, kailangan nyo po yan gawin para hindi po kayo magkaroon ng uh, paglapot lalo ng dugo. Ano? Then, uh, of course, yun pong atin pong uh, <clears throat> mga prutas po. Kailangan alam nyo po kung anong prutas ang pwede nyo kainin. Hindi po lahat ng prutas ay pwede nyo kainin, ano? Sapagkat nagko-contribute pa rin po ito ng sugar sa atin pong dugo. Better po yung mga uh, pipino, singkamas, strawberry, mga kiwi. Yan po, makakatulong po yan para po sa inyo. Pero yung tulad po ng mga mangga, mga atis, yung mga ubas, oranges, mataas po yan sa sugar level. Kaya pwede po kayong mapahamak. Kung kakain kayo, siguro isang slice lang po ng apple o kaya dalawang slices ng orange. Hindi po pwedeng sobrang dami. Ano ho? Tapos, uh, yun nga po, uh, kailangan po is mag-e-exercise po kayo para hindi po magkaroon ng uh, problema ang inyong katawan at uh, yun nga, para kayo lumakas at magamit po yung mga extra sugar po, yung mga glucose sa inyong pong dugo. Ano? So, importante po ang may alam para hindi po kayo mapahamak. At syempre, huwag niyong kalimutang magkonsulta sa inyong doktor para uh, mapayuhan po kayo ng tamang gagawin. Ano? Salamat po.